Dali, boss.
Makarga, ay! Uri, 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 uri! <laughs> Mekwaya keng video ito, Teng. <laughs> Na? Dakal ice drop.
Ade, full tank la rin, full tank ya, John.
Ha?
Hindi ko kamatinda, bewa, eh,
Na. <laughs> Maka-full tank kayu.
Ito full tank yo. Utang kay kuya, kaya kung Pasko maya, taga sticker kantina, matin la, kay
Wa, nung atin. Nung atin.
Ini meron pa sa Florida eh.
Na.
Ini church, ini meron pa sa Florida.
Wa, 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 wa. Time check natin, 11:37, 38. Yan, yan. Yan, oh. Yun yung relo namin. So, ayan, yung ito, pananghalian namin, yan, nilagang baboy. Karne ng baboy, nilaga. Nagluto si misis, niluto niya. So, bali, natapos na natin yung mga vendor. Yung pinaka-video natin ngayon, simple lang. Dito lang tayo sa bahay dahil nga Sunday, hindi na tayo lumabas. Kung ano yung bibili natin, nakisuyo na lang si misis para sa ano, ulamin nga namin dahil naglaba nga siya. Ako yung vendor yung inasikaso kanina, tsaka yung konting paglilinis dito. So, ayan, no? Makikita nyo kanina, puno yan. Dahil may deliveries kami kaninang madaling araw. Yan. So, bali, halos nakalahati na. So, yun nga, dahil simple nga lang yung video natin ngayon at dito lang tayo sa bahay. Hintay-hintay lang tayo ng mga vendor. Maya-mayang konti niya na nandun kasi si misis sa banda ron sa labas, sa mga nanay ko nakikipagkwentuhan. Pagka nag 12 o'clock niyan, uwi na yun, kakain na kami. So, hihintayin ko na lang siya. Tapos ako, relax, relax lang dito. Iniisip ko, lalabas sana ako dahil gusto kong ipagawa itong bearing nung ito, yung sa may unahan na gulong.
Kaya lang, linggo nga pala, baka bukas na lang o sa Tuesday. Tapos nga yan, yung naantabayanan ko yung ano, yung araw dahil yan, binilad ko yung kutso namin. Nilaban ni Mrs. yung mga sapin-sapin na ano, sapin-sapin na kutson at saka sa mga unan. So ako ito, dahil nga halos tapos na yung trabaho ko, kalahating araw na, dito lang ako. Waiting, waiting kung ano yung susunod na gagawin. Kumbaga, dito lang tayo sa bahay, magre-relax. Sunday nga. Yung ano kanina, hinatid ko dun sa may kanto lang, kaya wala sila. So, kami lang ni Mrs. tsaka yung isang anak ko nandito sa kwarto niya, panganay ko. Paikot-ikot lang. Simple lang yung video natin ngayon. Yan, nakapaghugas na rin ng plato. Tapos na. Yung simpleng buhay lang namin dito. Yan. Kaya dito sa itaas. Kaya dito sa itaas yan, no. Nagsilong ako ng ano kanina, ng damit para matupi ni Mrs. yan mamaya. Yan, yan, nakapakasimple lang ng buhay natin dito sa probinsya. Wag lang tayong ano, wag lang tayong maghangad pa ng yung maganda-gandang buhay. Kumbaga nakakaraos naman tayo, tsaka masaya tayo dito sa buhay natin. Walang masyadong iniisip na problema kundi yung mga pang-araw-araw lang. Nakakaraos naman, awa ng Diyos. So ayan, no. Baka manonood muna akong TV nito habang naghihintay ako. Si Miss nga yan, no? Siguro naririnig niyo ron, nakikipagkwentuhan siya dun sa mga <laughs> nanay ko tsaka mga kapatid ko na dun sa kabila. Nainip din siguro. Saka napagod siya, naglabas siya ng ano, yung mga sapin ng kutson tsaka mga punda ng ulanan. Buti yun lang inalaban niya. Yung kinuha kong damit kanina, kahapon niya nilaban yun. Kaya yun, yung pinaka-exercise ni Mrs. din. Yan. So, ganun lang yung ano namin dito, yung buhay namin dito. Dahil nga hindi naman na kami nagtatrabaho ni Mrs. Eh, dito na lang sa bahay. Tapos yung extra nga, yun lang yung pinagkakakitaan namin. Kumbaga, pang sapin sa wallet, meron kaming dumarating kahit papaano. Ayaw na akong pagtrabahuin sa labas. Pero gusto ko pa sana, kaya lang minsan pagka nagkakaedad ka na, yung resistensya mo medyo mahina na. So baka hindi ko rin kayanin, pagalitan lang ako ng magiging <laughs> amo ko. So yan, tulong na lang kami ni Mrs. dito sa bahay. Kung ano yung Napapagkasya namin dito sa araw-araw kung ano yung napag-iinot-inot namin araw-araw. Ay awa ng Diyos, yun nga, masaya naman, saka nakakaraos. Tapos yung mga anak ko, eh, nagtatrabaho naman sila kahit papaano, eh, natutulungan naman kami dito sa bahay. So, hintay-hintay lang ako ng mga vendor niyan, maya-mayang hapon. Asistihan ko si Mrs. para may maibigay akong video sa inyo.
Atin ka pa, Tay? Papel metung.
Ha?
Metung.
Papel? E ku balu.
Metung mu.
Ay, gagamitan ning mami ita, itang papel.
Ali, metung a.
E pin balu.
Metung a pirat.
Alaman, alaman. Lawen mu keta nung atin.
Ako rin.
Wa keta, manistorbo na ka. <laughs> Na? Keta notebook keta, lawen mu. Nanu ring gawan mu?
Tapos kay.
Ah?
Tapos ballpen.
Ay, ala. Gagamitan ning mami ballpen. Ketang listahan na. Tawari ring gamit mu, ketang bag mu. O, ita karin na mu. So, ayun yung pamangkin ko, si Caitlin. Laging ganun yun, ah. Laging pumapasok ng ganun, ganun lang. Parang may interruption pagka may nagagawa akong video. Wala naman sa loob niya yun. Ganun talaga yung mga bata. <laughs> So, hintay-hintay lang tayo mga vendor. Yun ang gagawin natin video ngayon para sa araw na ito. Yung pagkarga at saka yung pagbalik nila rito para mag-ingreso ng ano, ng pinagbilhan nila. Okay, waiting lang tayo dito. Pila ning seli mung mani dyan, e?
Metung mung kilo.
Pila ning agawa mu kanyan?
Basta atin kung tubo, 80, 85.
Anang over. Ala ka pala kang ating mung kay Kete, ana. Ike, gustong inalok me, sige, ana, mangan ya. O, tika, susubo na ning papa mu, e, may paboring ka na, nana.
Masali la reng mani ne dyan, e, ne.
Ay, dewa na kay kape.
Gawa na aku sanang kape, bang sa datang da, marimla na.
Kaya pagkapen da kami.
Pagkapen da kami karin. E, nga aku, may kitik na aku kang Jenny, e, kumampe pa sa pakakay.
Mangan ta na, mami. Na?
Ang ulam yu?
Laga,
laga.
Wow, sarap.
Lagang kay.
Lagang nanu?
Lagang danum.
Tutu ya ita. Tutu yang laga ita mu to.
Ito nga pong galunggong. Ay, kanyaman yan ako.
Nanu?
Salilong na retang kay Tatay, kutsyon.
Na, salilong tala naman, bayu ta mangan.
Oo, salilong tala e.
Na. Wa pin. Ala kaming gawan kanina, tini mu.
Lutung da rin kay deng.
Eh, bayu ka, Bayu ka tan maliit ko talaga.
Na?
Pero dalo pa na.
Na?
Kasi hindi diretso mo.
O, pardan ta na la.
Ano na? Pero mga tana kayo.
Na?
Mga, okay yung tana.
Nakaya ta na pareta. O, sige. Kapali pa mu keni, Cha. Ali tayo. Ali, yan ang dalan mo. Okay. Dalumdum pa mu? Di ba't kayo masala, ne?
Dati itong tanong ko nga, ano, nagsabi din.
Sabi ito, kaya ito.
Sinanib niya.
Tayang pengin ito, kuha. Ito yung mga Tingnan si Tam. Kumain ka?
Dinagan mo rin anak mo, sini.
May sakit ko nandin yung inabit yung gayo. Pecheng kening ko.
Saan? Hanggang ngayon, masakit siya pa.
Katikal na.
Ampay na, ako pa.
Katabang. Katabang.
Aba,
Katabang yung gulay. Kaya na din, Nay.
Ito, ito na ito.
Wala pang gulay.
Yes, ano? Gusto na ko namin.
Eh, ayaw na.
Tauli na kang dili ne, John, ne. Tauli na kang dili.
Mipainom ku.
Nang miras ka pu.
Ayos ya pala ing kayu e. Domingo, magtinda pang miminum ne. <laughs> Wala ku sama e, nakamiminum.
Detang, kaya takman ku naman detang.
Detang dabarkads mu.
Wala, tapos painom kanaku yung inatad aku.
E di ayos ya pala, ne. May sakit na ka na naman katawan.
Sabi ku, ditak-ditak mu, ha?
Oo, oo. Ditak-ditak mu, anggang keng makalima katang case mu, ne.
Ate pamitagan. Pero Bacolor ka mengaparas?
Kakalambutan ko.
Ah, karayu na nita, kapali.
Ha?
Ne.
Hindi, tsaka lang ikakakasug.
Wa, kasug.
Kasug.
Six.
Daig na kaning abe mu yan, mekainom ya pa kanu, ala, retang dawar. <laughs> Apat age re pa.
Minus 20.
Na. Babawi.
Babawi yan, Chico.
So ayan, bali 5 o'clock na. Ayan, nagkakape na tayo. Tapos yung vendor ko yan, tatlo na lang yung huling dumating. Pero may isa pa kaming iniintay. Yan, si misis yung nag-aasikaso sa ano, sa pagka nagre-remit na sila. Pero pagkarga ako. Nakainom daw yung ano, yung vendor ko na isa na naharang-harang dyan sa ano, yung mga barkada niya, nakainom. So, kape tayo, kape.